So ito mga kachika, ito naman ang ating bagong gawa. Ito, binjoy-binjoy lang kasi nga ang ating mga ate dito masyadong maingay. At ito guys, ah, nakisuyo kay Ate Michelle nang linisin niya yung aming paligid kasi nga masyadong madamo na. At also ngayon guys, ang lagnat sipon at ganon din yung ubo. Kaya nga sabi ko, ate, pwede linisin niya yung paligid namin para naman mawala yung mga lintik na mga alaga namin. Alam, alam niyo naman guys, na napakalaki na naman ng alaga natin ng mga lamok at nagsasabi na hello, pakagat niya. So yan nga guys, ito nga sabi ko, ate, linisan mo at babayaran kita pero meron ka naman pambili para sa anak mo. So sabi niya, okay. So yan na guys, ang saya-saya ko para naman dahil nag-agree si ate sa aking gusto.
Tinanggal na naman kasi ang mga kanya niya dyan, oh, yung mga nilagay mo, di ba?
At nakita niya naman, nililinis niya.
Yung sa gilid.
At sana guys, tularan niyo si ate dahil napakasipag niya at napakatiyaga niya talaga na ina para sa kanyang anak. At ito nga guys.